You know, dito tayo sa loob ng ano, TNT. Ito yung malapit sa ano, malapit sa amin to, yung TNT na to, yung sa may northwest area. Ito yan sa may Sage Hill. Malaki tong TNT na to eh. Yung ganda ng mga cake to eh. Masarap kumain dito kaya lang pag alis namin kakakain lang namin eh. Kumpleto pa laman dito oh. Pero bahala na. Busog pa ako eh. <laughs> Mamaya. Oh, ito. Oh. Parang masarap yun ah. Ba, okay. Ah, ito yung mani. Hindi pwedeng hindi tayo bibili nga. Oo, no? Ito, oh. Shrimp oh. Wow, sarap. Sarap naman. Ayun na mga kapatid, sa loob ng ano ng TNT. Ang laki itong TNT na to, ano eh. Halos bago-bago pa to. Ilang years pa lang to dito na kabubukas. Tapos mas lalo siya naging bago kasi yung nakaraang taon nasunog tong TNT na to. Tapos yun, parang bagong-bago siya uli. Ang bilis nilang naitayo uli. Kasi nga maraming namimili rito. Hindi ko alam kung saan, kung anong nangyari, nasunog siya eh. Kaya ang mga nangyari ngayon, parang brand new siya uli. Kaya maganda. Yan, maganda sa dulo yan doon. So, malaki to hanggang sa produce, dairy, beauty products, marami rito. Check natin ano-ano yung mga bigas, tingnan natin dito. Ayun oh, dito meron silang ano dito, grab and go. Ito yung mga ano na oh, yung parang pag kinuha mo takbo ka, kailangan mabilis ka. <laughs> Kailangan hindi ka abutan. Yan, oh, ito yung mga ano kasi nakaprepare na. Mas mura kaya pag ganito? Ayun, oh.
At least nakatimbang na.
Oo nga. Grab and go. Okay, 1, 2, 3. <laughs> Pagkuha mo, takbo ka agad ha. Ito ang gaganda ng mga gulay dito. Ang lalaki oh. May pechay ba dyan? Wala na.
Sa kabila.
Ah, sa kabila meron. Ay, ito matamis to eh.
Sa luya.
Saluyot oh.
Mahal, 8.
Oo nga, no, mahal ang mga ano rito. Pero ito maganda rito na ano, pang tinola oh. Pang tinola ba yun? Ay, hindi. Kala pang tinola eh. Hindi pala. Oh, ito oh. Mga fresh ba to? Ay, hindi siya fresh. Frozen. Frozen seafood. Tapos meron siya rito yung ano, yan, yung mga ano rito. Ito mga ano yan, yan yung mga buhay. Buhay yung mga yan eh, no? Nakisiksikan sila dyan, no? Oh, di ba?
Meron din sila rito mga ano, yung mga baboy, oh. Medyo meron may mga konting taba. Yun yung masarap. Tapos pag gusto mo medyo ay, ito medyo ano, may mga taba-taba ng konti, oh. Wow, ang sarap. Tapos may mga giniling din sila, oh. Yan, ang sarap. No, ito mga katim, lahat ng klase ng mga parte ng chicken nandito. Yan, oh. Yan yung mga masarap bilhin, eh. $14, oh. Ito yung mga ano, ito yung ano, ito yung alam ko, ito yung balon-balunan, eh. Chicken feet. Tapos ito yung mga pang-soup, yung halos mga buto-buto na lang, mga pang-soup, pang-pansit. Okay na yan. Yan. Tapos meron, ito masarap dito yung ano, yan yung buto-buto nilang yan, masarap yan. May mga laman-laman ng konti. Yan, masarap na ano, mabibili mo rito. Yan, ito binibili namin to, yan. Bili nga kami nito. Masarap yan eh, sabawan. Dito marami rin dito yung mga pang ano, pang hot pot. Yung mga pinapainit lang, hot pot. Pag yun ang gusto niyong tema ng pagkain, marami dito niyan, no? Sawa-sawa ka rito. Ay, ito masarap dito. May mga kalabasang maliliit. Tapos meron ito yung mani na masarap. Alam ko, pwede nang kainin mo agad yan. Pwedeng ilaga mo siya. Yung mga nilalaga. Pwede kainin ito, pwede kainin na yan, di ba?
Wala mo.
Pero may nabibiling hilaw nito, di ba? Yan, masarap. Oh, ito mga kapatid, masarap dito. Yung fresh buko, meron sila, oh. Di ba? Ito ano kaya to? Akala mo mangga, eh, no? Ay, Korean lemon. Oh, meron pang dragon fruit, oh. Ayos. Ito mga kapatid, binibili namin to. Yan, oh. Masarap yan. Papakulo mo siya sa ano, sasabawan mo siya, tsaka ano, yan, oh. Tsaka ipiprito. Masarap yan. Yan yung mga nandito, oh. Yan yung madali ang luto lang, pwede yan. Yun, oh, mga kapatid mo, meron dito ano. Yun, oh, palakang bukid. Palaka, eh, oo, basta sa atin, palakang bukid yan, eh, no? Yan, oh. Nakabalat na siya, lulutuin mo na lang. Palaka. Marami dito yung, ano, yung mga seafood na mix. Yan, marami yan dito sa dulo. Meron sila rito, mga ano, Datu Puti, oh. Mga partner-partner na siya. Eh, marami hanggang sa dulo. May mga, ay, pasta, meron din, no, UFC, oh. Ito yung mga Filipino style, marami rin dito. Ito naman ang masarap na ano natin sauce, no? Ito, spaghetti sauce. Ito naman mga katim, pagka titingin kami mga sa beauty products, dito yan sa area na to maganda. Yan, meron akong binibili rito. Ito. Yan, pakita ko sa inyo. Yan, ito binibili ko to. Aloe vera. Ano ba yung mas maganda rito? Yan yung ano, masarap gamitin. Lalo pag dry skin ka. Katapos ng maghilamos, lalagay mo yan. Yan, aloe vera. Mura ngayon, no?
May mili ka lang nyo kung ano gusto mo. Oh, ito mga katim, oh, ang ganda ng ano rito. Yan yung magandang sa bahay. Yung pampabango nila. Yan, meron na siya stick na ganyan. Ano, ang bango. Pag nandito kayo, amoy na amoy nyo. Yan, oh, iba-ibang klaseng ano. $20 lang siya. Grabe yung amoy, ang bango. Sarap-sarap ng bahay niya. Beauty tips naman, ito maganda to. Ito ginagamit namin yan, yan. Oh. Yan, yung Advanced Snail. Yan, maganda yan. Maganda sa, ano yan, panghilamos. Tapos sasabayan mo siya nitong aloe vera. Yan, 99%. Ito bilhin nyo 99%. Para sa dry skin. Parang moisturizer siya. Dito pag mahilig ka magluto, marami rin dito ano, ano. May malalim, may malaki, may mas malaki pa hanggang sa dulo. Kasi dito sila, mahilig sila ng mga ganyan, luto-luto, di ba? Mga made to order. Yan, maganda rito. Sarap niya mag ano, luto. Yun, no, meron siya rito ano, mga katim, oh, yung pag sa Pilipinas, no, naglalako niya, Yakult. Meron din sila rito. Okay ka ba, Chan? Yan yun, you know? Yakult. Every day. Okay. Meron din sila rito ano, yan, longganisa. Longganisa na galing sa Baguio, may tocino. Yung Bulacan, pa galing Bulacan. Yan, bumibili rin kami niya, mga madadaling lutuin siya. Tapos ito, meron siya rito ano, meaty juicy hotdog, pero yung Viva, Viva pa rin talaga siya. Wala siya yung tender juicy hotdog dito. Pare-pareho lang siya ng brand. Ito naman yung ano nila, bigas nila, oh. Pero ano to ha, Thai siya, Thai jasmine rice. Masarap siguro yan. Bali ano siya, oh. 2 for 29 yung rice niya. Kaya mas mabenta siguro to. Kaya lang kabibili lang namin ng ano eh, ng rooster, ang tatak niya. Ayun oh, mga katim, oh, hiring pala sila rito. Ano, gusto mag-apply, hiring sila ngayon dito. Iba-ibang klaseng lahi, pwede sila rito mag-apply. Ayan, hiring. Mga katim, ito yung nagustuhan ni Stina, ano eh. Tawag niya matcha.
Oo.
Matcha latte. Yan, ang sarap niyan, try nyo.
Kasi, ano na siya eh.
Oo.
Asan na yun? May English yan eh.
Timplado na siya.
Matcha milk powder, oo.
Ah, kompleto na. Ito yung kasi yung natikman niya sa ano, sa Hong Kong, tsaka doon sa ano, sa Starbucks.
Sa Hong Kong. Ay, sa Starbucks. Ito kalapit to ng Starbucks.
Oh, yan, masarap yan. Yan, try nyo rin yan.
Ang sarap.
Masarap niya. Matcha tea latte.
Hindi na ako nagkakape.
Oo.
Hindi, bebenta ko na lahat ng coffee machine, no?
Bakit?
Kasi hindi na ginagamit.
<laughs>
Kasi di ba, mula nung binili ko yun, ito na iniinom ko.
Oo. Yan. Masarap naman, malinamnam.
Ayoko ng matcha, pero nung
Pero may ano rin sa katawan yan, di ba? Yung matcha.
Oo. Ayoko yan, pero nung pinatry ni Kyra, masarap pala.
Oo.
First time.
Oo nga eh. Yun, oh, mga katim dito, marami ditong ano, yung mga chichirya na ano. Akala ko may ano, kamukha siya ng ano, yung ano to, Oishi.
Oo nga, no? Ah, Oishi nga. Yung, kaya lang iba pala yung mukha niya, oh. Yung masarap to, di ba? Pagka, sa Pilipinas, binibili ko to, eh. Tapos meron siya mga shrimp crackers. Yan. Tapos ito, oh. Yung ano, nag-iba rin yung itsura niya. Yung prawn crackers na ano, shrimp flakes. Yan, oh, nag-iba lang din itsura niya. Ayan, ito, masarap din yan, oh. Pagka ano, inuulam ko yan. Pag sa Pilipinas ako, pwede mo ulamin yan. Kaya yan, masarap dito, ang dami. Yun, oh, mga kamangkit mo, Maggi Magic Sarap, oh. 299 lang siya, oh. Ayan, ang dami rito. Dito pala meron maraming ano sa TNT, Magic Sarap, ayan, oh. Dati ang hirap hanapin yan. Dito meron na pala ngayon, oh. Pero dito ano, Skyflakes. Meron dito. Ito yung ano, yung Oishi. Talagang iba pala yun. Yan, yung sinasabi ko yun, Oishi. Tapos meron dito ano, yun, oh, cracklings. Tapos meron din siya rito spicy seafood. Yan, meron yan. May gawang Pilipinas. Tapos meron din ano rito. Yan, oh, Piattos, roller, bikat. Ba, okay ah. Sarap din ah. Pero ito pinaka ano rito. Yan, yung mga gusto rin maghanap ng Magic Sarap, dito yan sa TNT, oh. Dami. Ito pa pala mga katim, may clover, cheese curls, tapos may chippy. Yan, oh. Tapos bikat, Mr. Chips. Yun. Dami, oh. Tapos ito yung ano. Ito pala yung sinasabi ko, yung kirei. Kirei pala yun. Kamukha lang niya. Pag nagkamali ka ng dampot. Yan, oh. Ito yung mga ano, Kirei, bikat. Tapos ayun, ito yung lala. Iniulam ko rin yun. <laughs> Lala, oh. Yun, marami rito. Yun, oh, mga katim, oh. Ang ganda ng ano rito. Sa laki ng garage niya, nailagay mo na sa gilid yung ano. Pero maganda siya kung may lalagyan na ganyan. Murang-mura lang yan. Wala pang $10 ang isa niyan eh. Sa Costco. Tapos yung mga kalakal namin doon sa dulo. Yan. Ang ganda siyang tingnan, no? Mas malinis. Malaki itong ano, garage ng inuupahan namin. Sa kabilang side, meron din kami rin mga gamit. Ito yung mga gulong. Sa kabilang side doon yung ibang gamit. Kaya ang laki. Kaya dalawang sasakyan ng pinagkasya namin, dalawang sasakyan para ano. Kagaya niya, no? May ano na naman. May thunderstorm. Tapos may malalaking hail daw. Tapos malakas ng hangin. Ayun, dumidilim na, oh. Ang init-init kanina. Ayan, oh, nako. Nag-iipon na siya. Ayun, oh, maambon-ambon na nga eh. Ano, makapal na yan, oh. Eh, may ano, may warning. Malalaking hail daw. Tapos ano, yung ano nga, yung malakas na hangin. Makakasira daw ng mga halaman. Tsaka puno. Buti kinuha na yung ano namin, yung basura kanina. 2 linggo yung basura eh. Napuno. Yan oh. Pagkita mo dito sa back alley, puro ganyan mga basura. Yan. Wala sila ano, walang isang sasakyan eh. Umalis sila eh. Umalis sila sa bangko. Eh sabi ko, no oras na, may warning pa naman.
Yan. Doon yung ano natin, pintuan na sa harap, tapos yung pinaka main highway. Yan. Hanggang sa, ito yung pinaka back alley. Nakita niyo mga basurang ganyan. Kaya kailangan minsan pag nag-drive dito maingat. Minsan kasi nakakalat na ganyan, no? Nakalagpas sa daanan. Eh, ito paano makakasabit din yan. Yung ibang gamit namin nandito. Yan. Yan. Ito medyo umayos siya rito. Di ba? Magandang tignan. Tapos yung ibang bike nandito. Kasi ito, kahit ganyan niya, mainit pa rin yan. May exhaust siya. Meron ano siya butas sa ilabaw. Yan. Hintayin natin sila. Medyo ano. Buti yung damo niya, hindi ganun kabilis ano, tumubo. Kaya hindi ka madalas mag ano, mower. Ay, dumidilim na. Ayan, oh, nag-iipon na yung ulap. Ayun, ang kapal ng ulap, tapos dumidilim. Tapos may ano, may lumalakas na unti ang hangin. Ayan, wala pa sila este ah. Ay, mahirap na, malaking malaking hail daw yun eh. Kaya yun, hintayin ko na rin sila. Para ano, kararating ko lang din naman galing trabaho. You know, mga ka-team, kamusta kayo dyan? Ito, dito kami ngayon sa ano. Anong area ba to? Ano, nag-gym si Martin doon sa ano, Planet Fitness, katabi ng Valley Village. Yan. Hintayin namin 15 minutes, 50 minutes yung ano niya, yung gym niya para isang biyahe lang kami. Yan. Update dun sa ano natin, sa bahay natin, para ano na siya, for inspection na siya. Eh, ipanalangan natin na ano, perfect yung inspection na mangyayari. Na okay siya, wala maging problema. Para tuloy-tuloy na yung ano natin, journey sa pagbebenta ng bahay. Wow.
Journey, journey, journey.
Journey. <laughs> Kabanata. O yan, kabanata ng pagbebenta ng bahay. Yan. Ay, kung di pa pala kayo nakapag-subscribe, pa-subscribe na lang po. At press nyo lang po yung subscribe, then yung notification bell para mauna po kayo dun sa mga vlogs na i-ano namin, i-upload para ma-notify kayo. Yan, sa mga silent viewers dyan, mga nakakalimot mag-subscribe, pa-subscribe na lang po. Yan, oh. Hindi po nakakatulong sa inyo, pero nakakatulong sa channel natin, no? Yan, para ano, yung mga audience natin nasa likod eh. Yan. Eh, si Sachi.
Pagod.
Ayun, oh, pagoda. <laughs> Ayun, i-ano natin na inspection ng buyer natin ay maging okay. Tapos babalitaan namin kayo. Kailan ba yung bukas? Sa isang araw eh, no? Isang araw na yung inspection, papaano namin sa inyo.
Bukas.
Ay, bukas na pala. Bukas ng after lunch. Ayan. Eh, medyo ano tayo ngayon na maging okay yung inspection para tuloy-tuloy na siya. Tapos nun eh, Maginhawa na ano natin. Kasi ang hirap magbenta ngayon ng bahay eh, no? Dumadami yung ano. Sa paligid natin, dumami na, no? Nakita mo? Dito sa nirerentahan namin, ang dami na. Tapos yung mga nandun, yung alam mo yung ano, isang nandun, nakapicture na parang babae.
Mm.
Ang tagal na nandun eh, no?
Oo, super.
Paglipat namin nandun eh, hanggang ngayon nandun pa rin. Kaya sabi ko, eh, ganyan samantalahin na natin yung ganyang ano. Eh, buti nagkaroon tayo ng mga offer, tsaka ganyan. Ganyan for inspection na tayo, eh, yan na natin na maging okay.
Sasabihin niyo ulit, sana maging okay.
Yan. <laughs> Ano masabi mo?
<laughs>
<laughs>
Sana maging okay inspection.
Oh, yun, tamo.
Hindi pala sasabihin.
Yun nga eh, tamo, di ba?
Hindi, natawa lang ako. Inulit ko lang yung sinabi mo.
<laughs> Yun nga, okay. <laughs> Yun naman talaga dapat sabihin natin eh, maging okay.
Eh, pustahan tayo, title niyan.
<laughs>
Sana maging okay inspection.
Yun nga, sana maging okay ang inspection.
Mga katim, pag iba title niyan, mag-comment kayo ah.
<laughs> Oo.
Bakit po iniba niyo yung title? Dapat po, yung kanina.
Yan. <laughs> Hindi, nag-ano lang sa tayo, medyo kinakabahan tayo pero
<laughs> Natawa ako bigla. Hindi kasi isa sa conditions yung ano, inspection.
oh, yung mga, oh, isa sa pakinakaano yan eh, no?
Kasi hindi siya newly built. So syempre, katulad namin, nakatira doon. Kahit ba nakatira kami doon at inaalagaan namin, paano kung meron na palang, alam mo yun, mga problema na hindi namin alam. E di syempre, magtatawaran ulit yun.
Kaya nga. Yun yung mahirap eh.
Kung may makita na, ay ganito, ay ganito, o, edi, syempre,
Panibagong kondisyon na naman ng buyer yun, no?
pwede silang magsabi na, eto yung mga nakita sa inspection, so, baka magtawad sila dahil gagawa sila ng paraan para mapaayos yun.
Kaya nga eh.
So, yun yung isa sa nag-aalala ka dahil hindi mo naman, kasi hindi rin naman namin brand new nabili yun.
Kaya nga eh.
So, hindi rin kami, ano ba yan?
O, ganun din. Iyon o mga katimo, nakauwi na tayo sa bahay. Naputol yung vlog natin kanina kasi nagulat ako doon sa ano. Tumahol si Chico, tapos pagtingin ko sa gilid may sumilip. Eh si Martin pala, nagulat ako doon eh. Kaya sabi ko, yan, ito umuwi na kami at sa wakas nakauwi na tayo. Ayun, yun nga, yung gala na sinasabi namin na pagdasal na lang natin na maging okay lahat yung ano, yung inspection. Bukas na siya at update namin kayo kung anong magiging resulta ng ano, inspection. Eh sana eh okay na okay siya at para wala na maging problema. Tapos nun, tuloy-tuloy na yun. At yun, mabebenta na yung bahay natin pagka ganyang wala na problema sa inspection, wala nang negotiation sa presyo, kung may problema man sila makita. Yan, maraming maraming salamat po sa mga nag-araw-araw na sumusubaybay sa mga vlogs po natin. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe dyan, pasubscribe na lang po. Ayan, at ito, madilim na, makulimlim na. Ito, bakit kita-kits na lang ulit tayo sa next vlog. Bye-bye.
Missing someone. With all your missing someone. With.